So mga loves, nakabalik na kami sa hotel. Pero wala na kaming space. Masyado na kami maraming pinamili. So kulang na yung bagahe namin mga loves. Bibili kami ng ano, luggage.
Luggage.
May dala naman kami isang extra pero kulang yun, no?
Kasi dami namin pinamili.
Kasi sa dinami ng sinaping namin mga <laughs> sa dinami ng sinaping. <laughs> Sa dinami ng nabudol nila sa akin mga loves.
Plus guys, look, oh. Thank you very much, ate.
<laughs>
Binili namin sa Gems Gallery dito sa Bangkok, Thailand.
Oo.
Thank you, thank you.
Grabe na talaga mga loves. Dumudugo na talaga ang bulsa ko.
Dumugo na, guys.
<laughs> So, let's go and buy luggage. May mga bilihan dito mga loves, oh. Tingnan nyo. Ayan.
Magkano kaya ito, te?
Hindi ko alam. Tanong siya.
Nag-order ako ng ganito sa TikTok. Meron lang pala rito, oh. Ay, kasi hindi pala pwedeng i-ano sa...
Magkano? Para saan to?
Ay, yung hindi siya nagbabalat, kumikinis na yung mukha.
Ah, okay. Bibili ako nito. 99, 100 lang, oh.
Kaya nga eh. Kaya pakalaki.
Pwede to sa check-in.
Ah, pwede ba?
Oo. Kuha ka ng ano ba? Plastic.
Bilan mo kaya ako, te.
Bilang ito, sige.
Can I get...
Sige, sa tayo.
Ano?
Bili tayo nito mga loves.
Ayun, ayun, naka-plastic, te.
Ah, okay. Ay, may Kojic din, oh. Dalawa.
Saka yung mga inhaler nila.
Kuha pa ako isa. Baka effective. Yarn.
Ay, mga...
And how much for the Kojic? Ano to? Ay, hindi pala siya soap.
Where's the...
Tingnan mo, pang kilikili ba to?
Alam, nakalagay eh.
Is this deodorant?
Yeah.
Ah, ikaw din.
Okay. Oh, ako din. Isa din. Yarn.
Ay, kasi
Mga inhaler. Ako din bilang mga inhaler.
nga, di ba si ano?
Ako din.
Kaya to kaya kay Rika? Uy, maliit lang.
Yung maliit lang. Ang laki niyan eh.
Ito.
Ayan, mga ganyan.
Skin nutrition. Balm naman to, balm.
Kunin mo natin. Ito yata yun eh. Ito ba yun?
Ito, eh, hindi.
How much for this?
99, 99, 139, 159,
139?
3/99.
149,
Ito na lang, oh, 99.
Yeah. Alam ko may nakalagay sa boteng gano'n eh.
199.
Oh.
This one.
Ganyan yung kay binili ni Kuya.
139.
139? Okay, this is mine. Akin yan ah. Bili rin daw nito mga loves. Mga ano siya.
Kulang babayaran.
Kung ano-ano. Yeah, that.
Yani.
Oil control.
Snail. Oh, sige. Yan. Ano pa ba?
Tagyawat na.
Papaya bleaching. Ito, Kojic turmeric plus ginseng. This is for 3 for 100? Okay. 3 for 100. Bili tayo mga loves.
Gluta C and Kojic plus whitening. Pero mga whitening ang pinagbibili, no? Ay, nalaglag na. Sorry.
Ay, natin, nalaglag na.
Come, this is
Oh my God, sorry, sorry.
200.
Collagen. Ito, oh, Kojic. Kojic 10 times. Ayan. Tayo mga whitening, ano mga loves, whitening soap. Ayan, kung ano mga pinagkukuha ko. <laughs> Ayan. Ang dami eh.
But this is not same.
It's okay. I'm just <laughs> throwing everything there. This one, how much for this?
39.
39. I'm gonna buy this. How much for this?
60 baht.
60. Pinkish glow. And then try natin to. Blurring filler. How much for this one?
260.
Ba, $20 ba yan dati?
260. Ina-add ko siya sa ano.
Para saan yan?
I-add mo siya sa lotion, mga ganun. Advanced whitening.
Ayan yung kay Irene.
Ito.
O, bilang mo rin ako niyan.
Ha? Ayan, dalawa sa akin. Kay Irene din, saka sa'yo. Kay Irene, saka kay ate. Bibili pa ako isa kasi babaunin ko yan sa ano, sa US.
Anything this one 150.
How much for this? 150?
Yeah.
Oh, isa lang. Just one only.
Like this also have
Ito, lip and cheek. Ito, milag ko sa ganito eh. Ayan. Bilhin na ako nito mga loves. How much is this?
120.
100. What's the difference between this one?
This is white flower. Smell also good.
Oh, white flower. Okay, I'll take this too. For my friend. <laughs> Bigay ko kay Ate MJ kasi mahilig siya magganyan mga loves.
Two.
Meron sila mga lotion dito mga loves. Oh, ito oh. 24K collagen white. White plus lotion skincare. Kuha tayo nito. 250 something. Ayan. So, bili tayo rin. Ang dami mga budol-budol talaga. Dito lagay natin. Hindi ko alam kung magkano aabutin. Add more. <laughs> No more money. <laughs> Collagen. Ay, zero sugar. This one. I like 330. Ayan. Add that too. And I'll get one more.
And you get one for me.
Yeah. Huh?
Yung Capuchin.
Which one? This one? Ay, how much is this?
199.
199? Okay.
Yeah, I have this brand.
So, ito mga loves. How much? 199?
Yeah, 199.
Okay. This is zero sugar or no? It's okay if not. <laughs> Dahil pinagkukuha natin mga loves. So, I'll get 4.
Yan.
Ito yun?
Meron na pala sila mga loves, oh. Thai tea.
Ano ba yun, te?
3 in 1, oh.
Yung...
Powder. How much this?
Big size 199, small size 55.
199. Okay, I'll get more.
Oh.
Thai tea. Sige, sige sa Thai tea. Yeah.
Di ba yan yung ano natin lamang?
One more. Yarn! Dami ko na nagastos.
SPF UV.
Ito, Nivea!
Bila. Oh, bilan mo ko niyan.
Ito, oh.
Ah, gusto mo rin yan?
Radiant Whitening. Yan.
Ay, ba't ang mura dito? 250 lang.
Mura nga siya. Mga mura pala dito, mga loves. So, this is 250?
No more 1 plus 1 for one piece.
250? For one, yeah. Ito, mga loves, Vaseline. 250 each. Right? 250.
Ito na nga akin, 250 isa.
I'll get that one. That one, and then yung daw yung kay ate. Oo. Vaseline. Gluta Glow.
Ito, luminous. Body.
Gluta Glow.
Body.
Luminous Glow. Bili tayo nito. Ayan. Maganda sana yung mga nakaka-sealed, mga loves eh. Tapos magdadagdag pa pala ako ng ano, ating ano, Bright and Renew.
Face powder. Is this a face powder?
Ayan o, mga deodorant. Ayan. Vitamin C. Kukuha na ako to. Okay na talaga mga loves. Ito na talaga siya. <laughs> No money. No money. <laughs> Dami na naman. Grabe mga loves ang mga pinamili. Oh. Ang dami. Mga pang skincare, mga pang ano, kalandian ni ate.
Lotion mo?
<laughs> Yan. Akin yan.
Oo nga, ang dami.
Kagrabe na mga loves. Tingnan natin kung ano, magkano ang aabutin yarn. Grabe mga loves. 10,402. Pero di pa tapos. Ayan. Total bill, 11,702.
Come and choose with
Ayan. So, yung binili kong luggage, dyan nila ipapalagay mga loves. Para madali na lang namin ano yun. Madali siyang maano, madala. Yarn. Yan. There you go. Grabe na to. Ang gastos-gastos ko. <laughs> Grabing gastos siya talaga. Yan.
Uy, parang yan pala.
Then we put, yeah.
Lalagyan na natin ah.
Ah, okay. One more. Yan, ganyan na lang.
Ay, sana maganda.
Okay. Okay, yeah, that's good. Okay na yan, te. There you go. Yan. Para ano na lang natin siya.
Atake na na.
Oo, hatakin na lang. O, diba? Hatakin na lang na mga loves. Let's go. Thank you so much. Shopping pa more. <laughs> Shopping and shopping. Walay, walay na pera. Grabe, ang dami mga ano. Sarap talaga mag-shopping dito mga loves. Next time, babalik tayo. Ah, babalik tayo. Pag bumalik tayo mga loves, kailangan mas maraming dalang pera. <laughs> Saka kailangan no, mas matagal yung mga loves. Kasi 3 days lang kami. Dapat pala mga 4 or 5 days. Parang masusulit mo na talaga yung Thailand. Pag ano 3 days, sobrang ano lang kasi. Sobrang ano lang. Mabilis lang. Bili ako nito mga loves, oh. Pang ano. Kakainin namin mamaya. Yan. 100, 100. 10, 200. Here you go. Thank you. Thank you. Tok, tok. <laughs> Ito na. Uwi na talaga tayo mga loves. Let's go na talaga. <laughs> Si ate. <laughs> Grabe. Shopping ka pa ha. <laughs> Ayun na. Ay, dyan tayo. Papakita ko pala sa inyo mga loves. Ito yung binili ko kanina din sa gem store. Ano siya, parang ano siya, charm siya mga loves. Medyo may pagka-pricey lang siya, parang pumalo siya ng 6,000 something. So close to 10,000 pesos. Ayan, so may mga meaning yung ganito mga loves. Ito, meron siyang connection like for travels. So kaya ko siya binili. This one. And then of course, yung elephant for life yarn. Tapos ito, nakalimutan ko na kung ano yung meaning niya. <laughs> Pero kanina, in-explain niya. Ngayon, nakalimutan ko lang mga loves. Ang ganda niya, oh. Diba? Very nice. Meron pa nga pala akong binili mga loves. Ito, pangpasalubong natin sa mga friend ko sa US. Ayan, very nice. Ito mga loves, 80 lang yan. 80 baht. Dito sa ano, sa lugar <laughs> namin. Dito malapit sa pinag-i-stayan namin, 100 siya. Pero yun, 80 lang. Tapos ito pa mga loves, oh. Yarn! O, diba? Ang gaganda niya. Tapos, syempre, hindi mawawala. Meron tayong magnet. Yan. And meron din akong binili ng mga t-shirts. Ano to? 10 for, 12 for 1,000 baht. 12 pieces mga loves. Pero ilan lang yung sa akin kasi yung iba kala ate. Ito, very nice. Basta apat yung kinuha ko mga loves. Tapos yung iba doon, bibigay ko naman kala tita, mga ganyan.
Ikaw yung bibili mamaya.
Ayan o. Oh. Nag-stop pa kami dito mga loves. Last minute. Nag-haul na naman oh.
Ay, sorry.
Ang dami namin pinamili. Kasi hindi ko nakita to sa isang store. So, si Irene namili ng ganito. Dito niya kami dinala. Kaya ayan, ang dami na. Ito kasi ginagamit ko eh. Ayan oh, ang dami. And namili pa ulit ako ng deodorant. <laughs> Alam mo, may putok talaga.
May panlalaki nito?
<laughs> Ayan oh, ang dami.
May panlalaki nito?
Mga whitening.
Ha?
Ayan mga loves, tignan nyo, tagaktak ang pawis namin. Kasi after nito mga loves, meron na lang kaming 1 hour. Magdi-dinner cruise kami. So, super ano nang talagang yung time sinulit talaga namin mga loves. And madami talaga tayong napamili, which is magiging sulit naman yun mga loves kasi magagamit namin, magagamit na nila ate, magagamit ng family ko. So, ayun. Sana nag-enjoy kayo sa ating shopping. Feel, ano mga loves, masarap mag-shopping dito sa Thailand kasi hindi ganun kamahal. Meron kasi mga product na ginagamit ko, like kagaya ng deodorant, mga loves, gumagamit ako nun. Pag in-order ko siya sa US, mga loves, meron kasing Filipina na nagtitinda doon. So, syempre, mahal na yun, mga loves, kasi iangkat pa nila from Thailand going to US. So, maraming akong mga pinamili na ginagamit ko naman siya talaga. Kaya, mas makakatipid tayo talaga, mga loves, dito.
Ate, asan tuwalya?
Kaya kahit feeling mo, mga loves, na mahal yung binayaran mo, pag binili mo siya sa Pilipinas, syempre, mas pricey siya, mga loves. So, kaya namili ako dito. <laughs> Nagpabudol na tayo, mga loves. Budol-budol talaga. So, that's it for today's. Pasensya na kayo, mga loves, kung masyadong madaming shopping vlog ang ginawa ko kasi pinaka isang reason ko talaga na pagpunta dito sa Thailand is talagang mag-shopping to the max, as in, mga loves. Like, syempre, kailangan natin yung reward sa sarili. <laughs> Reward na naman sa sarili. So, syempre, reward sa sarili natin, tas kasama yung family ko. Para maano nila mga loves, para masulit talaga, masulit ko rin kasi after nga mga loves ng, after nitong vacation na to, meron lang kaming one day na pahinga and then babalik na kami, ay babalik, pupunta na kami ng Boracay. So another, ano na naman yun, another travel mga loves. Sinulit ko talaga ang pag-uwi dito sa Pilipinas kasi nga, 1 month lang tayo dito mga loves and maalis na rin tayo ng June. So back to work, alam nyo naman ang lola nyo kapag nagtrabaho na ako mga loves, as in work, work, work. Sabi ko nga sa manager ko mga loves, bago ako umalis, sabi ko, pagbalik ko, lahat ng extra shift, lahat talaga ng ano, <laughs> kung may magko-call in ako ang tawagan, lahat ng kailangan ng ano, alam mo yung kailangan ng vacation kasi mag-summer na sa US mga loves ng June, July. So marami mag-a-ask ng vacation yan. So sabi ko, ako yung tawagan nila. <laughs> Lahat ng extra shift ibigay nyo talaga sa akin kasi kailangan ko yun mga <laughs> loves. But anyway, that's it for today's video. And after this mga loves, magko-cruise, ano naman tayo, cruise dinner, which is a separate vlog ko na din yun mga loves. Syempre, para kumita rin tayo sa pag-vlog. <laughs> So that's it mga loves. Thank you so much for watching. Bye!